Eh ngayon naman eh gusto kong uh, kwento na kwento ko naman yung aking uh, pagsasama ni Joey De Leon. Yan. Kasi baka sabihin niyo, ba't baka mag baka magtampo si Joey sa akin. Ba't, ba't di ako sinasama sa intriga? Ayan.
Matapos makatanggap ng samut-saring komento mula sa mga netizens, muling naglabas ng pahayag si Anjo Yllana ukol sa mga dating kasamahan sa Eat Bulaga, at ang latest ay patungkol kay Joey De Leon. Kaugnay ito sa mga ibinabato sa kanya na di umano ay wala siyang utang na loob dahil ayon sa mga netizens ay bakit niya sinisiraan ang mga dating kasamahan sa noontime show sa kanyang mga TikTok video. Tugon ni Anjo ay wala itong katotohanan, kaya naman naglabas siya ng ilang kwento kung paano niya natulungan ang mga dating kasamahan. At isa na nga dito si Joey. Panoorin ang tugon ni Anjo Yllana.
Good morning at uh, marami pa rin ako nababalitaan na uh, marami ang naapektuhan ng bagyo. Eh sana ay ang ating gobyerno ay kumikilos. Double time, double time. Baka buhay na ang uh, nangangailangan ng tulong. So anyway, uh, balik tayo dun sa mga sinasabi ng tao ng walang uh, utang na loob. Eh, naikwento ko naman sa inyo yung uh, isang example ng aking pagtulong kay uh, uh, Bossing Vic Sotto. Eh, ngayon naman eh, gusto kong uh, kwento, na, kwento ko naman yung aking uh, pagsasama ni Joey De Leon. Yan. Kasi baka sabihin niyo, ba't baka, mag, baka magtampo si Joey sa akin. Ba't, ba't di ako sinasama sa intriga? Ayan. Eh, alam niyo, uh, siguro mga ten, more than ten years ago, kinausap ako ni Joey De Leon at uh, may mabigat siyang problema. Sabi niya sa akin, pare, baka pwede mo naman ako matulungan dito. Sabi ko, ano ba yun, pare? Kami, kami, kami kasi ni Eileen. Si Eileen yung kanyang uh, present na kinakasama. Di ba, ang asawa niya dati si, ano ba yun, Dari, Darias, Dar, Dar, Daria, Rason, ayaw, basta yun. Yung nanay ni Kimpi. Ayan. At saka ni Chini. <clears throat> Napaka, sabi ko, ano bang kailangan? Kailangan daw ng uh, <laughs> yung divorce nila kasi kasal sa simbahan eh. Eh alam mo naman sa simbahan eh, mahirap. Pag ikaw nakasal na sa simbahan, mahirap ka naman divorce.
Ang hirap nung ano, pinag-iisipan ko eh. Ngayon ko lang narinig yung ganun sitwasyon eh. Sa ngayon lang may lumapit sa akin na gano'n na problema. Eh gustong-gusto na daw nila magpakasal. Kasi nagkaka, siyempre, they age, they, they uh, get older. Eh, mahal ko si Joey De Leon eh. Um, kaya tingnan ko kung uh, masuot ko yung aking uh, Superman na uh, uh, costume tapos uh, magawan ko ng paraan. So, in other words, ang kailangan kasi nun ano eh, isang tao lang kasi ang pwede na magbigay ka ng ano, ng uh, may tawag dun eh, uh, parang absolute uh, something na absolute na divorce na kayo. May tawag sa ganun eh. It's a uh, term term sa sa Catholic. So anyway, um, tanong-tanong ako, tanong-tanong ako. Hirap, mahirap. Hanggang sa, yun nga, nakapag-usap kami ng, uh, ano, uh, tiyuhin ko. Dal- dalawang tiyuhin ko kasi ang nasa, ano eh, tatrabaho para sa uh, Vatican na isa ay siya po yung uh, Papal Nuncio na ngayon ay Papal Nuncio siya ng Israel. Yan, si uh, Bishop uh, Alfredo Yllana. Siya ang uh, Papal Nuncio ng uh, Israel at ng Palestine. Yung isa naman, uh, si ano naman siya, si uh, uh, anong tawag sa ganon, uh, siya ang uh, uh, Bishop ng uh, uh, Lingayen. Uh, ano ba yan? Lingayen at Bata, Bata, Bataan ba yan? Parang ganun. Hindi, hindi Bataan eh. Galing na siya sa Bataan eh. Bagong gising lang kasi ako kaya <clears throat> wala pa ako sarili ko. Mm. Anyway, so trinay kong kausapin yung dalawa, sitwasyon, ganyan-ganyan. Uh, hindi naman sila nag-promise, but they'll do their, their best. Kasi manggagaling lang yan sa Papa. Ang Papa lang, pag ikaw ay kasal, Papa lang ang magbibigay sa inyo ng absolute ano, uh, parang uh, yung ano nga, absolute na ano na kayo, hiwalay na kayo. So, yun. Ginawa ko ng paraan, trinay ko. At isang araw, dumating sa atin yung uh, uh, letter at may seal ng Papa. Kulay pula. So, inabot ko kay Joey De Leon. Joey De Leon, parang Joey, oh. Uh, hindi niya alam kung ano yung nakalagay, nakalagay sa loob. Noong uh, binuksan niya yun, nagpapatulong din siya sa ibang kilala niya. Pero nung binuksan niya yun, niyakap niya ako. Umiyak nga siya nun eh. Sabi niya, matutuloy yung kasal namin ni Mare. Kaya, yun lang po. I'm happy for them that they're still together and uh, they're always praying. Uh, they're always hearing Mass. Uh, mahal ko yan, si Joey De Leon, tsaka si Mare, si Mare Irene. Yun lang po, kwento lang. Isang kwento na kami dito sa Bulaga, nagtutulungan kami dito noon. Noon. Ikaw, Joey, ah, pinagtatawanan mo ako nung iba na yung lyrics ng ano ah, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin nung hindi na ako yung kinakanta, ha? Joey, ah. Ikaw, ah. Okay lang yun. So sa inyo lahat, uh, maraming salamat. Parang Joey, I miss you so much. Ba, ay, ay, galing talaga. I miss you so much. Don't dare, Joey, don't dare making me tira-tira, ha. Yun, okay. Morning, bye.